Welcome back, mga kaibigan, sa ating munting channel na Garden of Kuya Koy. Dito tayo sa ating garden. Kahapon nag-post ako tungkol sa pagdidilig natin ng halaman at saka yung pamimitas natin ng kalamansi. Dahil sa sinasamantala din natin yung pagkakataon na makabenta na habang medyo okay pa yung presyo kasi bumubulusok na yung <laughs> presyo ng kalamansi ngayon. Kaya dun sa may mga tanim na kalamansi, alam na ninyo kung anong ibig kong sabihin na pinagsasamantalahan natin yung medyo mataas na presyo. Kasi pag bumulusok, oh, sayang, sayang ng effort natin. Kaya ito, dito tayo sa farm number 2. At yung kahapon na video, nandun yun sa irrigated na lupain. Ito naman ay upland. Kaya makikita ninyo yung pinagkaiba ng bunga ng irrigated land sa non-irrigated land o nasa upland. Nandiyan, medyo maliliit yung bunga pero <laughs> pahinog na. Ayan. Walang problema when it comes sa juiciness ng bunga. Juicy siya. Pero medyo maliliit, undersized. Tulad nito, tingnan niyo, oh. Napakaraming bunga din. At karamihan dito ay pwede na nating ma-harvest. Pero yung talaga, yung size niya, medyo maliliit. Tulad niya, no? Ayan, medyo maliliit. Although, kung halimbawa, hintayin natin yung mga 2 linggo pa, lalaki pa naman yung bunga nito. Pero hindi na ganun kalalaki tulad nung nandun sa irrigated area. At mayroon din tayong mapipitas na saging. Ayan, oh. Yeah! <laughs> Hinog na. Ito ay lakatan. Subukan ko lang kasi medyo gutom na rin ako. Anong oras na ba? Time check. Parang alas 12 na. Ayan, nagbenta kami ng kopra. Ay, naku, kinain na ng ibon, no? Ayan. Kinain na ng ibon. Ayan, meron pang kaunti ito. Grabe, bango. Ang bango ng lakatan kapag hinog sa puno. Oo. Wow. Oh, try natin na kainin para... Oh, nahulog pa. <laughs> Nahulog pa. Oh, iti-taste test natin, nahulog. Pambihira. Tamis. Na, bigay na lang natin sa mga hayop. Ito, mga balat na lang yung tira. Ito medyo hinog, oh. Kuha na. Nabusi. Pero pwede na, pwede na itong kainin. Ano yan, kapag mayroon kang sariling farm, ito yung pleasure na tinatawag. Ito yung sarap, kumbaga. Dahil kapag umikot ka, marami kang tanim. At kapag may nahihinog na saging, nahihinog na iba pang mga tanim, mga halaman, ay meron kang nakakain. Yeah. So ngayon, maglalakad tayo, ah. At pag-usapan natin tungkol dito sa Ito sa integrated farming. Ay, yung lupa dito, tigang na naman. Matindi yung init. Kahapon, bumagsak yung ulan dun sa farm number 1. Dun sa malapit sa Mayon Volcano. Malakas yung ulan kahapon. At malaking tulong na yun dun sa mga halaman kasi ilang araw na rin na hindi umuulan at mabilis na matuyo yung lupa tulad dito. Pero dito hindi pa umuulan. Oh, medyo kumakapal yung ulap doon pero hindi pa bumabagsak yung ulan. So, kain tayo. Sarap. Sarap ng ito, lakatan na hinog sa puno. Ito, meron akong senyorita. No? Ayan, ang liliit ng bunga. Yan kasi ay isa rin sa mga dahilan kung bakit maliliit yung bunga ng saging ay kapag gumagamit tayo ng herbicide. Oh, pag may herbicide, ano, apektado rin yung paglaki ng mga halaman. Wala ngang gaanong damo pero hindi naman dumalago yung, hindi dumalaki yung bunga. Ayos. Ayos. Nasut yung taste buds ko. Ito, tingnan niyo, oh. Ang bunga ng aking kalamansi dito sa upland. Oh. Yan, ganda. Yung foliar fertilizer na ginamit ko dito sa pagpapabunga ay sinubukan ko yung Smart. Smart foliar fertilizer. Ano ibig sabihin ng foliar fertilizer? Ito yung supplement na pataba na ina-apply sa pamamagitan ng pag-spray. Now, napakaraming mga uri ng mga foliar fertilizer, pero kapag gusto mo talaga magpabunga, dapat medyo mataas yung potassium content. At sinubukan ko dito yung Smart Foliar Fertilizer. At ang naging resulta ay ito. Ano? Ito ang naging bunga doon sa Smart Foliar Fertilizer. Yan. Maraming lumabas na bunga. Yan, halata naman sa sanga, di ba? Kasi bumabagsak, oh. Nagbe-bend yung sanga pababa. Ibig sabihin, marami yung bunga. At kapag namunga siya, ito, tingnan nyo, oh. Yan, oh. Hindi lang isa, kundi talagang, yan, kumpol siya sa isang tangkay. Yan, isa yan sa mga indication na maganda yung naging resulta ng foliar fertilizer na in-spray natin dito. Tingnan nyo, oh. Ito, may mga marcotted pa kami. Ito yung in-upload ko na video nung nakalipas na buwan. Last month lang, ano. At saka yung marcot namin ay mayroon ng mga ugat. Mayroon ng ugat na lumabas. Yan, oh, tulad dun. Na, mayroon ng ugat. Yan. Ay, nakuha ko. Napigtas ko yung sanga. Yan, oh. Dami ng bunga. Yan. Oh, ito. Na-damage ko yung sanga, oh. Yan. Oh, napakaraming bunga. Medyo maliliit nga lang. Yan, yan ang disadvantage kapag kulang sa tubig. Sabi ko na, ano, kapag kulang sa tubig, tingnan nyo, oh. Liit. Pero juicy. Bouncy siya, oh. Yan.
Oo, maghahanda tayo dahil sa bukas ay mamimitas kami dito. Kaya mamimitas kami ng kalamansi. Tingnan to, mga kaibigan, oh. Grabe, oh. Tingnan, pag nai-stress yung kalamansi, ito ang resulta, oh. Nag-mark out kami dito. At tingnan natin kung may ugat na. Mayroon na rin, mayroon ng ugat. Pero tingnan nyo ang nangyari sa bunga, oh. Grabe, oh. Nagyaya, kung sa Bicol, oh. Nagyaya. Oh, nag-bend sa bigat ng bunga. Yan yung bunga, oh. Ito, tingnan nyo yung bunga, oh. Oh, grabe, oh. Maliliit pa yan, pero ito na yung sanga, oh. Bumagsak na. Grabe. Yan. Kaya yung ginamit kong foliar fertilizer ay effective. Try din niyo, oh, Smart Foliar Fertilizer. Smart as in smart, matalino. Ha? Gamitin niyo. Tindi yung bunga, oh. Ganda, oh. Ito. Yan. Ganda. Yan. Kahit sa baba, oh. Yan. Kahit sa baba may bunga, oh. Yan. Yan, ito pa, oh. Tingnan nyo. Oh, di ba? Yan, ganda. Ganda ng bunga. Yun nga lang, medyo maliliit pa at pag namitas kami nito bukas, eh, hindi rin namin mapipitas lahat kasi kailangan pang palakihin ng konti yung bunga. Yan, mayroon lang mapipili tulad nito. Ito. Ito yung regular na size ng bunga ng kalamansi na ito nga medyo pahinog na. Yan, napakakinis ng balat. Oh, maganda yung quality. Yan. So, yun lang, dahil sa upland tayo, umaasa tayo sa tubig ulan. Kaya nangyayari kapag ganito, tuloy-tuloy yung araw na matindi yung init, natitigang yung lupa. Yan. Although, berde pa naman yung mga dahon dahil sa nakahanda to. Nalagyan namin to ng sapat na pataba nung nakalipas na tatlong linggo nung mayroong bagyo, di ba? So, malakas din yung ulan. So, ibig sabihin, nakapag-prepare yung halaman dito sa mga araw na to na masyadong mainit yung panahon. Nakapaghanda. Yan. So, ito, tindi, oh. Tindi yung bunga, oh. Yan. At kasabay na dyan dito. <laughs> Bayabas. Yan. Gusto, gusto to ni misis. Ito, bayabas. Sarap. Antioxidant. Tignan nyo, oh. Ano, mga kaibigan, oh. Yan, oh. Yan, bunga ng kalamansi ko. Ganda, di ba? Yan. Kaya kapag may tinanim talaga, may aanihin, oh. Di ba? Pwede ba akong mag-screenshot dito?
Pwede ba? Ah, hindi. Sa video na lang. Oh, so yan, mga kaibigan, encouragement to sa mga gardeners natin. Tingnan nyo to, oh. Wow. <laughs> Ito ang magandang spot, oh. Hindi yan planted, ah. Nag-bend lang yung sanga dahil sa mabigat na yung bunga, oh. Yan, subukan nyo yung Smart Foliar Fertilizer, oh. At sinabayan ko rin to ng Mano Green Foliar Fertilizer. Yung dalawang produkto na yan ay alternate kong ini-spray dito. No, every week, every 7 days. Smart Foliar Fertilizer at saka yung Mano Green. Yung Mano Green kasi is complete fertilizer siya. Ibig sabihin, balanced nutrients ang naibibigay natin sa halaman. Yung Smart Foliar Fertilizer naman ay medyo mataas sa potassium. Yun naman ang pagpapabulaklak ng halaman. Kaya tingnan nyo yung bunga, oh, mga kaibigan. Oh. Tingnan nyo. Yan. Ayos, ano? Ganda. Pa, oh. <laughs> Yan, ganda, di ba? Yan. So, yan, mga kaibigan, ng pleasure, ano yung pleasure sa Tagalog? Kasarapan ng pakiramdam kapag mayroon tayong mga halaman na namumunga ng husto. Yan, napakababa lang. Ito, mga kaibigan, oh. Yan. Cheers. Yan. Well, encouragement to sa may mga lupa. Alam niyo, yung mga lupa na inaward ng agrarian reform sa mga benepisyaryo. Tulad ko, no? Kasi nabili ko yung karapatan ng isa sa mga tenants dito. Nabili ko. At ngayon, ililipat na yung pangalan ng titulo sa akin. Bilang halimbawa sa ating mga mamamayang Pilipino, yung mga lupa na pinagkatiwala ng gobyerno, ha, bilang, kasi hindi naman siguro masasabi nating libre kasi nagbabayad naman tayo ng buwis. Pero ganun pa man, napakamura na kung galing yung lupa sa agrarian reform kasi hindi mo na bibilhin ng tulad ng iba nanggagaling pa sa private owner. Pakinabangan natin yung lupa. Huwag nating yung hahayaan lang na nakatiwangwang at tinutubuan lang ng mga palungpong. Mga palungpong tulad niyan, no? Mga palungpong. Yan. Kasi ang objective ng Agrarian Reform Program ay doon sa pagkakaloob ng mga lupa ay maiangat naman yung kabuhayan ng mga magsasakang Pilipino. Eh ngayon, napagkatiwalaan ka ng lupa, pero hindi mo naman napapakinabangan nang husto yung lupa, so ano mangyayari? Oh, baliwala, walang gaanong economic contribution. Oh, walang gaanong economic contribution yung tayo bilang benepisyaryo ng agrarian dahil sa nakatiwangwang lupa. Pero kapag ganito, mga kaibigan, ha, hindi ito pagmamayabang, kundi isang halimbawa lang ito, mga kaibigan, sa ating mga mamamayang Pilipino na kapag mayroon kang lupa na galing sa agrarian reform, panindigan mo yung pagiging benepisyaryo mo. Maglagay ka ng mga plants and animals. Ayan, may manok tayo dito, oh. Igon. At mayroon ng ilan niya na sisiw.
Oh. Ay, tatlo na lang yung sisiw niya. Kasi yung iba hinarbor na ng uwak. <laughs> Ganun talaga ang buhay. Oh, kahit, kasi nasa nature tayo eh. So ngayon, nagpabunga ako ng kalamansi. O di, pag binenta natin to, extra income sa pamilya, at siyempre mapapakinabangan ng mamamayang Pilipino yung sustansyang dulot nitong kalamansi na to. So yan, mga kaibigan, oh. Ano, oh. Di ba? Anong direksyon ng mga sanga? Oh, direksyon ng sanga, pababa kasi mabigat yung bunga. Yan, oh, di ba? Yan. Okay. So, yan, mga kaibigan, ang siguro yung gap sa pagpapatupad nitong itong mga agricultural programs, lalong-lalo na sa mga upland na lupain tulad dito ng itong aking na-acquire dito. Upland kasi ito eh. So, umaasa lang siya sa tubig ulan. Yan, tingnan niyo, oh. Matindi yung init. Kaya kahit na yung mga damo ay nalalanta. Ha? Nalalanta yung damo. Yan. Pero, yung kalamansi, resilient. Resilient yung kalamansi. Tingnan niyo, mga kaibigan, oh. Oh. Di ba? Resilient siya. Kapag maayos yung pag-aalaga ng tanim na kalamansi, ay talagang nagbubunga. Kasi talagang nagkaroon din ako ng kaunting pagsasaliksik o pagre-research tungkol sa mga halaman na pwedeng itanim sa upland. At isa nga sa mga resilient, yung mga matitibay yung halaman, ay ang kalamansi. Oh, kaya ito, tingnan nyo. Oh, dami ng bunga, oh. Dami. Yan. Meron din konting pinya dito, pero nasa third generation na yung pinya. Hindi ko na i-transplant, kaya hinayaan ko na lang muna siya ng ganyan. Anyway, yung espasyo naman ay nauukop pa naman ng gamot ng ugat ng kalamansi. Tingnan niyo yung bunga ng kalamansi, mga kaibigan, oh. Ano? Close up. Yan. Oh, ganda, di ba? Yan. Okay. So, itong farm na to, na-acquire ko to noong July 2022. Oh, July 22, 23, 24, 25, July. O, anong buwan na ngayon? September, August, September. 3 years and 2 months na, mga kaibigan. O, in a span of 3 years and 2 months, tingnan nyo yung development ng farm na to. Ganito, ganito na pala. No, kasi wala pa naman akong farm nung nakaraan eh. Nung panahon ng pandemic, nagpursige talaga ako magkaroon ng sarili kong farm. Na siyempre, meron tayong sinakripisyong property para makabili tayo ng farm, ng farmland. O, ngayon, meron na tayong nabiling farmland noong 2020 sa 2022, July.
Kaagad-agad nagpatanim ako, no? At ako mismo yung nag-alaga nito para lumago. At saka sa loob ng 3 taon, ito na yung magiging kalagayan ng ating farm. Oh, di ba? Oh, may pugo. <laughs> Lumipad yung pugo. Wild pugo, wild quail. Ayan, may kalamansi. Yung rambutan ko, eh, hindi pa gaanong namunga. Nag-pruning kasi ako, parang nadisturbo, naglaglagan yung mga bulaklak. Pero may mga nabuo doon, oh. Yan, oh, may mga nabuong bunga. Yan. Yan, sa taas, oh, may bunga yung ating rambutan. Yan, hindi pa gaano ganun kadami. Ay, bayawas, bayawas. Bayabas, oh. Yan. Yan. Diba? Yan ang pleasure na sinasabi. Dami na naglaglagan ng mga overripe ng bayabas. Sarap. Ito pa, oh. Ito, overripe na rin, oh. Kinakain ng fruit fly. Ito pa, oh. Kinain ng ibon, oh. Diba? Kaya, yung nanonood ng aking video, maraming salamat, ah. Kung hindi niyo sinasadya, napanood niyo itong video na to. Lalo na sa mga OFW, kasi OFW din ako. At naging akong balik OFW. Bumalik pa rin ako sa pagiging OFW kasi kailangan. Eh, nagpapaaral pa ako ng aking mga anak. At yung produkto ko dito sa farm ay hindi pa sapat para masustentuhan yung pangangailangan ng aking pamilya. So nag-decide ako na bumalik ulit sa pagiging OFW. At kapag nagbabakasyon ako, trabaho pa rin dito sa farm. Trabaho pa rin. Kasi dalawa naman yung aking occupation eh. Yan. Farmer ako at the same time, OFW. Yan. So, ganito, di ba? Ito na yung nature's touch. Di ba? Yung pagbabalanse natin sa kalikasan. May mga namumungang halaman, kakainin naman ng hayop, ng mga wild animals dito. Pero nakakatulong din tayo sa environment. Although, first priority talaga natin is food sustainability, food security. Kasi kapag ganito, mayroon tayong mga tanim, nakakaambag tayo sa pag-provide ng produkto sa ating mamamayan, di ba? Okay. So, saan pa tayo pwedeng pumunta? Kita niyo yung bunga ng kalamansi, ano? Yung rambutan ko. Karamihan ng mga bulaklak naglaglagan, pero ito na, oh. Tingnan niyo. Yo, ganda ng rambutan, oh. Oh, yan. Kwan to, nasa 2 years and 8 months. Yan, kasi tinamnan ko muna to ng kalabasa bago ako nagtanim nitong mga fruit-bearing trees na to. Kalabasa muna. Yon. Bakit kalabasa muna? Kasi ang kalabasa, short term lang siya. Mayroon ka agad na perang papasok. Kaya tinatawag ng mga Cash crop. Cash crop, di ba? Tanim ka, after 3 months, dispose mo yung produkto, may pera ka kaagad. At yung pera na yon, ginagamit ko, pinapagulong ko na pambayad dun sa mga manggagawa para maipagpatuloy ko yung cultivation. Kasi hindi ko naman kayang lahat na, ano, suluhin yung trabaho. So nag-hire ako ng dalawa katao bilang aking kahalili. Binabayaran ko ng 500 pesos a day. Tingnan mo yan, ha? 1,000 pesos per day yung gastos ko sa labor. Ako walang income. Galing yun sa mga kalabasa. Oh, ilang tonelada din yung na-harvest ko ditong kalabasa. At pagkatapos ng kalabasa, ay may mga side crop na lang akong kamuting kahoy. At yun naman tinustos yung galing sa kamuting kahoy sa maintenance ng halaman. Di ba? Ganun lang. Kakaroon tayo ng relay planting para tuloy-tuloy yung daloy ng pera sa pangangailangan ng farm. Yun lang, siyempre, ganit pagdating dito sa mga fruit-bearing trees, maghihintay tayo ng tamang panahon para mamunga. At doon sa umpisa ng pamumunga, hindi pa yun sufficient, hindi pa sapat para magkaroon tayo ng malaking kita. Kaya nangyari, <laughs> balik tayo sa abroad. Kagandahan dito sa trabaho ko kasi, madalas naman yung aking uwi. So pag nauwi ako, full-time farmer na naman. Tulad ngayon. Di ba? So yan, no? Kapag may katulong ka talagang masipag, yan, nagiging malinis yung paligid ng farm, no? May niyog, may pahabol na mga saging doon. At may mga kalamansi natin, namumunga na dyan sa mga lugar na yan. Yan. At saka, importante din yung maintenance ng paligid na yung mga damo tulad niyan ay hindi gaanong lumalago kasi nami-maintenance ng herbicide. Yan. Herbicide. Huwag niyong lalahatin, ha, na pag sinabing herbicide ay mapaminsala din sa halaman. Hindi naman. So, kailangan mo ring konsultahin yung mga technician dyan, mga agronomist. No? Kasi mayroon talagang friendly chemicals na ginagamit na intention lang talaga ay puksain yung mga damo. Pero yung mga kalamansi, tingnan nyo doon, oh, berdeng-berde pa rin. Yan. Yan. So lahat ng tanim na yan ay napapakinabangan na natin. Kaya ito yung magandang lesson na pwede ninyong ma-adapt dito sa aking ginagawa. Huwag kayong magsasawa, ha, sa mga pagod na ginagawa ninyo para pangalagaan yung ating lupain. Kasi ang lupain na yan, kapag naayos mo yung pagmamanage, ay bibigyan ka naman ng sapat na biyaya.
Yan oh, tingnan niyo yung santol, oh. Ngayon, first time kong kakain ng santol dito. First time. <laughs> Tingnan natin kung ano magiging lasa nito. At gusto kong pakinabangan yung santol na to kasi last season ay naglaglagan lang yung mga santol dito. Grabe yung nahulog na bunga. Grabe, sayang. At hindi lang isang puno ang santol ko dito. Siguro mga mahigit 10 puno. May malalaki, may maliliit. May matatamis, may medyo maasim. Ito, tingnan niyo kung gaano kalaki, oh. At ito lang, oh. Cheers. Yan. Yung sa makakapanood dyan ng aking video dito sa social media, sa YouTube. At makita niyo ako kung saang mga social venue. Pasensyahan niyo na kasi hindi ako namamansin. <laughs> Kung minsan natititigan ako at sa tingin ko parang familiar ako sa kanya, hindi ko po pinapansin kasi hindi ako tulad ng mga artista. <laughs> Ako lang ay isang agri-vloggers. Kung ano yung akong ginagawa dito sa farm, gusto kong i-share. Baka sakali, mayroon ding ibang tao na parehas yung aking kalagayan. Mayroon siyang matututunan, di ba? At yung mga good practices ko, yung mga pagkakamali ko sa aking ginagawa, ay maiiwasan na nila. Eh, good practices pwedeng i-adapt, di ba? Ayan. So, dito sa ating farm, hindi ko pinuputol yung mga santol kasi namumunga eh. Bahagi naman to dito sa ating paghahanda para magkaroon tayo ng Garden of Elsa. Yeah. <laughs> Paraiso ni Elsa. Okay, Elsa yung pangalan ng asawa ko. Ayan. So, ang makukuha dito sa aking farm, yun, ang main crop natin, niyog pa rin, siyempre, may niyog. Pangalawa ay kalamansi. Pangatlo ay fruit-bearing trees. So, yung santol hindi pwedeng putulin natin kasi fruit-bearing din siya, di ba? Tulad nito. Oh. Yan. Saka yung mga bayabas. Yan. At yung mga saging natin dito, oh, tingnan niyo. Yan. Dati damuhan to. Tinatawag na salugan. Ha? Damuhan, salugan. Pero ngayon ay kapaki-pakinabang, di ba? Kasi nagpapatanim tayo, nagtatanim, nag-aalaga. Yan, tulad niyan, oh. Daming mapipitas na bayabas. Oh, yeah. Ay, overripe na to. Yan, oh. Yehey. Oh, di ba? <laughs> Yan ang kagandahan ito. Tapon ko na kasi overripe na. Grabe, ang bango. Ito. Yan. Ito, perfect pa. Perfect. Diba, ang dami ko pang mapipitas pero wala akong dalang lalagyan. Sayang. Ito, oh. Ayan, oh. Babalikan ko na lang to. Balikan ko na lang ang mga bayabas. Ayan, oh. Ano pa, oh.
Yan. So tingnan niyo, mga kaibigan, ano, dati ito, damuhan lang. No? Pinapastulan, pero punong-puno na ng halaman. Yan, oh, punong-puno siya ng halaman. Yan, nasa pinakadulo na tong parte ng lupa ko. At dito ay napakamahal ng talong. Yung aking katulong, ay, binigyan ko ng punla. Tingnan nyo. Meron siya ditong tanim na talong. Ito, oh. Yan. Kahit masyadong mainit, pero buhay pa rin. Yan, oh. Yan, mayroong talong. Yan, yan yung bunga, oh. Okay. Oh, yan, mga kaibigan, ang taong masipag, mayroon talagang napapala. Di ba? Kaya ito, inspirasyon to sa ating mga magsasaka. Na nakakapagod yung trabaho natin. At alam ko yung mga beteranong magsasaka, sanay na sanay na. Wala tayong problema dyan. Pero dun sa mga susunod na henerasyon, no? Malaking bagay po yung magiging suliranin ng ating bansa sa food security kapag ganito. Lalong-lalo na, sanay na tayo sa easy money. Ayaw na nating magsakripisyo ng labis. Di ba? Yung mga bagong henerasyon, mas gugustuhin nilang angkat na lang ng angkat. Di ba? Kasi doon sa pag-aangkat ay may immediate na kita. Pero paano naman yung magsasaka? Di ba? Yung future ng ating agrikultura, eh, masasakripisyo. Di ba? Yung mga agriculturist natin lumalabas na ng bansa kasi mas magandang bigayan. Di ba? Ganun talaga mangyayari sa ating bansa kung hindi natin papahalagahan ang agricultural sector. Di ba? So dito sa aking pagbabahagi, mga kaibigan, sana ay maging positive vibe tayo sa ating mga magsasaka at sa mga kabataan na ang pagtingin sa agrikultura ay napakaliit, napakaliit na, napakababa na. At sana sa pamamagitan nito ay magkaroon pa rin tayo ng pag-asa na iangat yung kabuhayan ng ating mga magsasaka. Kaya sa mga empleyado ng gobyerno dyan, sa Department of Agriculture, sa Department of Agrarian Reform, maraming salamat po sa inyong dedikasyon na ipatupad ang mga programa ng gobyerno para matulungan ang mga katulad kong magsasaka. Maraming salamat po. God bless. Bye-bye.